Kasi alam niyo na susunduin, alam mo na yan.
Hmm. Grabe lakas ng ulan talaga. Ano, pati hangin. Napakalakas. Dito tayo ngayon guys sa U S T na. Napakalakas ng ulan. Ayan, mga kainan dito. Ayan, yan, yan. Grabe.
Yung kotse kasi pinangarap ko kotse dalawa eh.
Ayan, oh.
Oo.
Nag-ano sila, hindi nag-isang hilera boy eh.
Anak ng patis naman. Dito tayo nagipit sa may kotse na to. Dapat dito sila luminya sila, hindi luminya dito sa kon eh.
Sa isang linya, no?
Oo eh. Putang wala, iikot na naman tuloy ako. Pero kung wala yun eh, position talaga tayo dun eh.
Doon saan na yun?
Pinupusto, pinupustuhan ko lagi eh. Matagal pa naman yan si Asia. Lagi ko naman, hinihintay ko dyan papunta eh. Naiinis nga ako papunta eh.
Mahirap magtagal din doon eh, no?
So, tagal dun eh. La!